Sa MPBL ulit, nagdulot ng kontrobersya ang MPBL playoffs matapos ang unsportsmanlike foul at panununtok di umano ni Mindoro Tamaraws forward Jonas Tibayan kay Quezon Huskers big man Will Gozum. Kumalat pa online ang insidente matapos ibahagi ni Gozum ang video sa social media. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nagkaroon ng kontrobersya sa Maharlika Pilipinas Basketball League playoffs matapos tawagan ng unsportsmanlike foul si Jonas Tibayan ng Mindoro Tamaraws dahil sa dalawang manlalaro ng Quezon Huskers na sina Will Gozum at Gab Banal sa kanilang mainit na quarterfinal matchup sa Bulacan. Naganap ang insidente sa fourth quarter nang tamaan ni Tibayan sa mukha si Gozum habang nag-aagawan sa rebound bago sinundan ang siko sa mukha ni Banal dahilan upang tawagan siya ng mga opisyal ng unsportsmanlike foul. Kumalat online ang video ng pangyayari matapos itong ibahagi ni Gozum sa social media, kalakip ang caption na Manny Pacquiao Basketball League, bagay na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga. Hindi ito ang unang beses na nasangkot si Tibayan sa kontrobersya dahil nauna na siyang nasangkot sa isang insidente laban kay Michael Sorela ng Gensan Warriors kung saan tinamaan siya ng suntok na nagresulta sa indefinite ban ni Sorela mula sa liga. Sa kabila ng tensyon, nanatiling kalmado ang Quezon at tinapos ang laban sa 104-102 na panalo sa double overtime matapos ipasok ni Judel Fuentes ang game-winning basket para tuluyang tapusin ang serye kontra Mindoro. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.